Ayun, meron dinala sa atin dito, binaklas sa ibang shop. Ang problema, nagpa-car wash tapos dahil open TV, nilagyan ng plastic kaso nakalimutan tanggalin, pinaandar, umipit sa kanyang barbula. Kaso ang problema, dinala kasi ito sa ibang shop. So paliwanag muna natin sa inyo kung ano yung mga ginawa rito. Pero intro muna tayo. So ayun, binaklas to sa ibang shop, bali dinala rito to, tinutulak. Actually pumunta nga ako dun sa shop kung saan ginawa to. Nagsabi-sabi ako dun sa may-ari kasi pwede kasing ikasira ng shop yun. Kailangan pag hindi kayang gawin, huwag nang gagalawin para hindi gumastos yung may-ari. Kawawa kasi yung may-ari kasi hindi naman pinupulot yung pera. Tapos ayun, siningil pa siya ng 600. Hindi naman din nagawa or di naman din napaandar. Ang nangyari dito, ulitin ko lang. Dahil naka-ram air siya, nilagyan to ng plastic, pinaandar yung motor, nakalimutan tanggalin. So, unang andar kasi ng motor, hihigupin kasi yon. So, pagkahigop, yung plastic, kwento ng may-ari, habang nung binaklas na yung throttle body, umipit sa barbula. Kaso ang ginawa nung pinagdala nila nito, ako kasi ang technique ko doon, bubuksan ko dito, iikot ko yung magneto, tapos dahan-dahan kong hihilain yung plastic. Kaso ang ginawa doon, pinersa yatang hinila yung mga plastic kaya nagkanda punit-punit, naiwan sa loob. Tapos, yun, binaklas yung makina, binaklas yung mga barbula, binaklas yung mga shim, tapos binalik na ulit. So, wrong. Bakit? Once na nagbaklas ka ng barbula, dapat mag-aasinta ka ng barbula kasi sisingaw na yon once na tinanggal mo. Tapos dinala rito, i-kickstart namin, ayaw din makik kasi tukod din yung barbula. So yun, check pa lang natin yan, sana hindi bumaluktot yung barbula. So pinabaklas ko na. May-ari, kagrupo natin, Rossi Chapter Angeles. Oh, pumunta siya rito, hindi para magpakarga, magpagawa lang. <laughs> So ito pa yung mga nakapending, sipol problem, tapos sipol problem din. Tapos yung Aerox, check natin kung ano yung problema. May error daw eh. So yun, tuloy natin yung video mamaya.
Wah. So ayun, halos patapos na rin yung motor ni sir na dinala rito sa kagrupo nating Rosie Chapter Angeles. So tayo Rosie Main Pampanga. So dinala kasi rito, hindi umaandar. Eh, napachempo lang kasi sarado tayo ng ilang araw kaya hindi sa atin unang dinala. So kanina pagbukas dito, una tukod yung barbula, tapos yung cam wala sa timing, pati yung chain wala rin. So talagang baklas. Tapos pagbaklas ng cylinder head, singaw doon yung dalawang barbula niya, yung kinalas daw sa may intake. So ginawa natin dito, diretso refresh na kasi bukas din yung makina. So ayun, on process, malapit na tayong matapos. Ayan, bubuuin na lang natin. Tuloy natin yung video mamaya kapag kompleto na. So ayun, napa-OT na naman tayo. Ayan. Pero kagandahan nito, ayan, yung dinalang motor sa atin ng tropa natin na Rosie Angeles Chapter. Ayan, dinalang hindi umaandar, ngayon uuwi na siya na umaandar. So pinagawa kasi to sa iba, ang nangyari kasi, napatsyempo kasi sarado tayo. So kaya no choice. Dapat ika-car wash kaso nakalimutan tanggalin yung plastic ng paandarin na siyempre higupin ng ram air. So umipit sa barbula, ang nangyari dahil ginawa ng iba, for sure di naman din siya gumagawa ng Raider, kaya grabe ang daming foul. So patay muna natin. So yun, pagbukas natin, wala sa timing. Tukod yung barbula. Siyempre pag tukod, ibig sabihin nun, singaw yung ano, yung barbula din kasi nakabuka agad. So isa pa yon, pati yung cam gear ginalaw. So which is kapag refresh, di mo naman kailangan galawin yon kung hindi ka magpapalit ng cam gear. Pati yung mga yon ginalaw daw. So ayun, chinek natin lahat. Bali, nung nag-leak test tayo, singaw yung dalawang barbula. So ngayon ginawa natin, diretso refresh na lahat, sabay palit ng valve seal. So ngayon all goods na yung motor. So sa mga kapwa ko mekaniko, pag di po kaya yung motor na pinapagawa, mas maganda wag na lang natin galawin para hindi abala sa ating gumagawa, hindi rin abala sa taong nagpapagawa. Kasi ganun ako dito sa shop. Kapag hindi ko alam gawin yung pinapagawang motor, hindi ko gagalawin kasi maaabala yung oras ko, maaabala din yung oras na nagpapagawa. So lesson learned na lang yon. Pag di kaya, wag ipilit. Kawawa yung nagpapagawa kasi hindi naman pinupulot yung pera na ginagastos. So ngayon okay na yung motor. Hanggang dito na lang yung video. Thank you for watching. God bless sa inyo.